Okay, so ituloy natin. Uh, Doc, uh, anong oras po ba natin uh, paliliguan yung aming alagang aso? Okay, so ang sa normal days na walang ulan, yan siyempre walang bagyo, gaya ngayon ulan ng ulan. At uh, alas diyes pataas. Okay, so at least medyo mainit na nun. Kasi pag medyo maaga-aga, ayun, uh, medyo giginaw yung aso natin, lalo pag uh, short-haired, may maiksi yung balahibo, sisipunin. Ay, minsan yung masyadong malinis sa aso eh hindi rin naka hindi rin siya maganda, okay? Okay, so ten A M pataas, maliban na lang syempre kung yung house mo eh well controlled yung temperature na sinasabi. May heater, may kwan, may na-maintain talagang temperature. So, ayun, anytime siguro. Pero as general rule, at least ten A M pataas. Ngayon kung umuulan, ah, uh, siguro mga twelve pa pataas din. Okay, so i-apply din natin yung siyempre common sense na tignan din natin yung status ng aso natin bago natin sila paliguan ng uh, paliguan. Kawawa naman yung alaga natin. Eh, akala natin makakatulong tayo, mabango nga sila. Pero ayun, sisipunin pala. Oh, dami mga dump truck dito. Tagal magbuelta. So, ayun, kailangan na number one, i-recap natin. Kailangan, uh, kailangan ikuha natin yung ating ang alagang hayop at least every other day. Then, uh, pangatlo, ay pangalawa, ten A M pataas. Okay, as general yon. Siyempre, case to case basis yan. Depende rin sa sitwasyon. Sabi ko nga kanina. Tapos, so ayun, uh, yun yung uh, suggestion ko sa pagpapaligo ng ating mga alagang aso. Then, uh, tungkol naman, i-add ko na lang sa sabon. Kung ala pa namang hiyang yung aso nyo, paano ba natin malalamang hiyang yung aso nyo sa sabon o shampoo niya? Okay, so syempre number one, hindi naglalagas. Number two, hindi nagdadry yung balahibo. Then syempre, walang allergy. Ang suggest kong sabon, uh, karaniwan naman hiyang dito, uh, sulfur soap. Uh, marami naman brand eh, Doctor Kaufman, Doctor Wong, kahit anong uh, sulfur soap. Okay naman yun para iwas uh, anti-fungal din. Para sure na mabawasan natin yung makaka-apekto sa aso natin. So yan, uh, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig uli. Sana may napulot kayo. Ito pala si Doc Bernie, Hayop na Doktor. Magandang hayop sa umaga.